Okay, bomba! Ito, another unit natin for uh, fully recon from uh, Ozamiz, Ozamiz to, Ozamiz City. Yan. Ito yung another uh, for fully recon natin. Sobrang haba, nakita nyo, napakaganda ng body. Yan. So, ipo-fully recon siya. six H K one dash nine. Pinong-pinong andar. Yan. Sobrang sariwa ng makina. For fully recon. Yan. Napakaganda. Napakasariwa ng unit. Ito na. At ito iumpisa na natin. Ayan. Titira na nila. Yan. Yan. Woo! Bigyan natin ito ng time. Yan. Oh. Nabaklas na yung mga pangilalim niya. Nabaklas niya na yung mga pangilalim, no? Yan, nabaklas na nila yung pangilalim. Yung mga side grill, yan, tanggal na. Ito mo, napaka sariwa ng kanyang body. thirty-two feet ang haba. thirty-two feet. Isuzu forward, six H K one dash nine. Okay na. Okay na yan, pwede na baba. Yan. Yan. Oh. Napakaganda. Yan. Umpisa na yan. Pakikinisin na natin at pagmumukhain natin siyang brand new. Napakasariwang unit. Ayan. Mga ka-trucker. Ayan. Ito nyo naman, sobrang ganda. Sobrang kinis. Yan. Oh. Sobrang kinis niyan. Ayan. Yan. Yan ang loob niya. Oh. Yan.
Sariwang sariwa. Oh. Pagagandahin natin ang loob niyan. Ayan, tumataas pa. Ayan. Ito na lang flooring niya. Oh, wood, kapal niyan. Ito, hindi ito inaanay. Kagandahan niya, hindi inaanay yan. six H K one dash nine. Ayan. For fully recon. Ayan na. Ayan ang mga naka-line up natin dito. Ang naka-purchase nito from uh, Ozamiz. Ayan, sila yung mga contractor natin. Ang bumibirata. Kita nyo naman, tangkad oh. Yun lang mga ka-trucker. So marami pa tayong unit dito, ongoing. Ayan oh. Marami pa tayong mga unit na ongoing. Ayan. Nga pala, yung unit na to is a uh, wide body, three wiper. Ayun. F R R thirty-four ito mga ka-trucker. F R R thirty-four. Yan, babaklasin na nila yan. Hihimayin na nila yan. Yun mga ka-trucker. Maraming maraming salamat. Ano masasabi mo, Lo?
Mga ka-truckers, maraming salamat. At uh, at may kailangan kayo, dito lang yan sa Golden twenty. Tawag lang kayo. Kami bahala sa inyo.
Yun. Ayan si ka-trucker Carlo. Thank you mga ka-trucker, mga idol, thank you.